Mga kaliwa. Ito ang nakikitang dahilan ni dating Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo kaugnay sa pagpuna ng makabayan black sa Kamara hinggil sa hiling na confidential funds ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Maliban dito, tila mayroon din anyang sabwatan para sa 2028 presidential elections. Ang nakikita po natin yan, nagsimula na. <laughs> ang labanan ang labanan sa panguluhan. Aha. Sinisira nila ang Vice Presidente Inday Sara. At isa pang nakikita ko diyan, mukhang itong mga kaalyado niya sa Kongreso ay hinahayaan lang ang mga kaliwa. Mm -hmm. Bakit kaya? Ang tanong, tunay nga ba silang kaalyado? Dahil nga ba ang leader ng Kamara de Representante ay gusto rin maging presidente? At hinahayaan itong mga kaliwa na banata ng busy presidente. Mukhang merong sabwatan. <laughs> Conspiracy ang dalawang grupo upang siraan ang Inday Sara. Sa kabila nito, gaya ni Atty. Harry Roque, naniniwala rin si Panelo na walang epekto ang ginagawang paninira kay VP Sara. Alam niyo sa totoo lang, wala kayong magagawa dyan. Talagang si Inday Sara ay eh, nagbigay na ng kanyang kagalingan at tinanggap na ng taong bayan. Kahit anong gawin niyong paninira dyan, hindi kayo paniniwalaan. Maliba naman sa hiling na confidential funds ni VP Sara ay kinwestion rin ngayon ng Makabayan Black. Ang confidential funds nito noong ito ay Alcalde pa ng Davao City. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Daniela Paulite, SMNI News.